Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Ako po pala ang inyong lingkod, Aljosh Eagle T V. Siya po si Tata Ramil, fifty-seven years old po. May sakit po siyang epilepsy. Sa ngayon po ay hindi na po siya nakakainom ng gamot. Gawa po ng hindi na po siya nakakapagpa-check up at ayaw na rin po siya bigyan sa butika ng gamot dahil luma na nga po ang kanyang reseta. Kaya mahigit na raw po isang taon na hindi siya nakakainom ng gamot. Kaya kami po lumalapit at kumakatok sa inyong mabubuting puso na sana ay matulungan niyo kami para mapa-check up si Tata Ramil upang makainom po siya uli ng kanyang, ah, maintenance na gamot para sa kanyang epilepsy. Epilepsy. Kasi ngayon po ay halos araw-araw po, ah, wala na pong hinto yung pagsumpong ng kanyang epilepsy. Kaya kung makikita niyo po yung paligid, yung mga dingding ng kanyang bahay, butas-butas na po yan. Dahil pag sumusumpong po siya, tumatama po dyan yung ulo niya. Kaya nabubutas na po yung dingding. Hindi na po siya masyadong umaalis dyan sa kanyang inuupuan dahil para pag na sinumpong po siya, ay dyan na lang po siya babagsak. Hindi na rin po siya nakakaligo mga kalingap. Ang nagbibigay na lang po ng kanyang pagkain, yung mga kapitbahay na naaawa dahil wala po siyang pamilya. Binata po siya, dati po siyang kumakanta sa isang banda, pero simula po nang sinumpong siya ng kanyang epilepsy ay hindi na po siya nakakanta at wala na rin po siyang source of income para isuporta sa kanyang sarili. Kaya kami po ay lumalapit sa inyong mabuting puso. Sana po tulungan niyo po kami na maiparamdam po natin kay Tatay Ramil ang ating pagmamahal sa pamamagitan po ng pagtulong-tulong natin. Maliit o malaki man po ang inyong maiabot pag pinagsama-sama po natin yan, marami na po tayo matutulungan. Makakatulong na po tayo kay Tatay Ramil. Natanong ko po sa kagawad, medyo may kamahalan daw po yung maintenance na iniinom niya. Kung hindi po ako nagkakamali, ang sabi sa akin ay nasa fifty-seven pesos daw po ang isa. Kaya hindi po talaga kakayanin, lalo-lalo na po kung wala namang mapagkukunan ng, ah, pambili. Kaya mahigit isang taon na po siyang hindi nakakainom, kaya ganyan na po ngayon ang kanyang kalagayan. Sana po sa mga mabubuting puso dyan, tulungan po natin si Tatay Ramil na maibalik sa normal. Kahit hindi man po normal, yung man lang maibsan yung kanyang sakit na nararamdaman kapag siya'y sinusumpong at tumatama yung kanyang ulo sa mga kung saan-saan, kung saan siya abutin, ay malaking tulong na po mga kalingap. Sana po ay tulungan niyo po kami na iparamdam kay Tatay Ramil ang ating pagmamahal. Ay maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta ninyo sa akin.
Tinasamahan pa rin.
Po tayo ni Kagawad Norman ay Arman sa pag-iikot. Kagawad Arman.
Kung di mo na ako pansin, kung ito may pangarap din, paano ba ang magising bago ka lumisan? Sana'y maturuan mo na iwasan ang bawat nakasanayan ko at limutin na ang maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? O kay raming bagay na hindi ko na alam, tulad ng lumuha at sa iyo ay magdamdam, dahil naniwala labis mo akong mahal, laman ng bawat kong dasal. Ayos mo.
Yan, si tatay.
Marami pa yan. Hmm.
Ano, marami pa. Ayos yan, si tatay. Siya po eh, dati ay nasa kumbo. Nagko
Agawa na eh, ako na nga po nahihiya na sa kanya.
Tigil. Sa kanya namatay
Pero nung una, nakakalabas.
media.
Nakakalabas ako, kumakain sa umaga, sa tanghalian, sa hapon.
Kalingap Media.
Ay ngayon po, hindi na makalabas.
Ay, hindi ka na makalabas. Talagang hinahatiran ka na lang ng iyong mga kapitbahay, ganon.
Nang, ang, pins, mm, ang pinsan ko po, sa nakalagay lang sa Tupperware, kain-kain na.
Kagawad. Ah, pinsan. Yan, si tatay ay may ito.
Ako po ay laki, laki ng nagastos ko sa ospital kay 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 ano ay kay apa, ano ito kay uh, kay uh, kay Agra at uh, ginawa na
Public. Sa Lopez, Hospital sa Lopez.
Ah, ako po ay nag ano po ay nag ah, nag ah, ano ba eh, swab test, buti normal.
Mm, hindi ka nag-positive, ano?
O, oo.
Positive ka ay, nako, klimik baga.
Oo. Tapos ay nagpa-C T scan.
<laughs> Nagpa-C T scan ka rin.
Oo, nung ulo ko.
Mm, ay, anong nakita sa ulo mo?
Hindi.
Meron ba diyang namuong dugo o kung ano man?
Ay, kinunan din po. Kinunan din po ako ng dugo dito sa, hindi ko nga po nalaman. Sa, sa, ano ay, sa P G H at uh, saka dito sa maliit na klinika.
Mm.
Oo, maliit na klinika lang dyan sa Lopez. Ay kinunan po ako ng dugo. Ng, gaganda nga ako ng mga nurse dyan, kinunan ako ng dugo.
Ah, talaga nakikita ka pa ng magandang nurse ay.
Mm, tapos ay in-E C G, E C G ho.
Ano? E C G ka din.
Oo. At tapos ay di ako pinahiga sa isang kama na may plastic.
Mm-hmm. Mm.
Tapos ay ganito po ano, huwag kayo maiinip.
Sige.
At uh, ganito lang ako po magsalita. At ako nga ay gan-, hindi na po ako dating ganito talaga. Eh, ngayon po, hindi eh.
Mm-mm. Ano?
Nakilig nga po at gawa ng ako po eh.
Sinusumpong ka po ng epilepsy pag ganyan, tatay.
Oo, oo, at,
Nakain.
Pero napipigilan mo.
ha? O napipigilan ko.
Napipigilan mo. Tatay, eh, pag ikaw ay nagkakaroon, ha?
Kaya napauntog lang. Na, napauntog lang ako.
Ah, napapauntog ka. Kaya delikado ka nang maglalabas.
Oo. Ay, oo, isang taon nang mahigit ay, hindi na makapaligo.
Hindi ka nalabas. Ah, hindi ka naliligo.
Ah, oo.
Gusto mo liguan ta?
Ah, huwag na po taka.
Ay, nako.
Huwag na po.
Ah, tatay, kung kayo ay may panawagan sa ating mga kababayan na yung medyo maluwag-luwag naman sa ang
Bak
O sige.
kanilang bulsa, ano po, tatay, ang gusto mong ipanawagan sa kanila?
Ay, marami. Ay, di, ah, ganito lang. Ay, sabihin ko nga, yeah. Ah, ganito po, na, nanawagan po. Ang gamot ko ay napa, pag walang reseta, walang twenty percent discount. Yan po ay Valparin.
Ah, bal pa rin.
O, inaabot po ng fifty-four, ah, fifty-four ang isa.
Oh, mahal na.
Di ang mahal.
Mm-mm.
Ano, mahal talaga sa... Yan din po ang gamot ng aking kapa-, kapatid.
Kapatid. Mm-hmm. Ano?
Oo. Yan din po ang kapatid.
Sab ah, ay, siya naman po ay may paupahan sa Maynila.
Ah, ganun naman pala.
Oo, may apo na po yun.
Oh. Ay, ikaw tatay, wala.
Oo.
Hindi ka nag-asawa ay. Dapat ay meron kang asawa at anak.
Ay nawili na ho ay. Nawili sa katutugtog.
Yan.
Kaya gano'n na niya.
Katutugtog pala si tatay. Ay siya. Mahilig ka pala sa... Isa pang kanta.
Ha?
Kantahan mo pa uli ako.
Ay, marami po akong kanta eh, kaya limot ko na yung iba.
O, ano yung kanta ni mga panahon ni Freddie Aguilar?
Freddie Aguilar.
Yan.
Ah,
Anak.
ay,
Nung silang ka sa mundong ito. Di ba yung yun?
ah, ay wag na ho, ito ay na.
Huwag na.
Ah, pero mahilig ko magkumba, magkumbo.
Oh. Oh boy.
Yan. Ah, na, eh, ganun, ano, nangyari sa akin.
Hindi ka tayo makatindig? Hindi ka makatindig?
Ah,
Hindi ka po makatindig?
nakakatindig naman. Ah, ang problema, panlitid.
Ah, masasakit ang litid mo sa binti.
Oo, nagpatingin na nga po ako.
Hmm.
Ang sabi, ang sabi, ah, litid lang yan.
Sa litid. Ay, kailangan mo tatay exercise.
Ngayon po, ah, ay, oo, nag-iisa pag ako,
Exercise. At hindi ka magagawa. Yan, two, three, o ganon.
hindi, hindi, pag ako po'y nakahiga sa
Ang ano, walang sarang yung toilet bowl.
sa alam, alam niyo po ay ang laki ng gas, gastos ng pag kurito.
Ah, pinag yung kapatid mo nagpagawa nitong bahay mo.
Dati,
Ala, ala.
dati po ako may kubo eh.
Oh.
Kubo dyan. Ay, ginibalan po ng malakas na gano'n.
Hmm, ay tatay pa, naampiyas dito pag naulan na malakas siguro.
Ay, nga, nga po ay, at gawa na po ng, uh, gawa po ng ano, gamot ni Doktora Raneses o sa, sa Lopez.
Hmm. Panisis, opo. Lopez, oo.
Ang sabi niya,
Resita ng doktor.
oo, ay ngayon, hindi na ma, ah, ganito po ano, ah, sabi ko yan, ano, paano ako makakabili nito?
Mm-mm. Mm.
Ay, wala reseta. Di ang mahal ma, mahal.
Mm-mm. Papa-check up tatay bago ka uminom uli. Baka may bago.
Ay, hindi nga po ma makalakad. Gawa nung, ga, gawa nung ah,
Ah. Di ka na makalakad, hindi ka na makaano.
nakakatayo bilis-bilis. Kaya lang nangangalog nga ang tuhod ko.
Oo, oo, oo.
Pag na, minsan nga ako, sabi ko yan, inaab, narito ng pagdumi.
Ayan.
Oo, sabi ko yan, kakaawa na.
Mm. Mm.
Pinalilinis ko na sa pinsan ko.
Sa pamangkin mo eh. At ano, bibigyan na lang kita kaunting pera.
Mm. Ay, mabuti may pera kang pambigay.
Ah,
Mabuti may pera kang pambigay.
ay, minsan no, may nagkakaroon. Dahil meron po akong da, uh, hektarya lupa na sabi eh, uh, dalo, dal, dalawang buwan lang maglulukad na.
Mm. Mm. Mm.
Ay, inaabot na ako ng anim na buwan, wala pa. Ay, paano ang aking lupa?
Ah.
Ang, ang, hmm, pagkakao kaya ako ay pambili na.
Pagkakabuhay, ano, ano?
Pambili ng aking uh, maintenance.
Mm, mm, mm.
Oo, di wala.
Oo nga naman.
Ay, inaabot ng anim na buwan. Hmm. Ah, dahil nag-P G H na po ako.
Mm.
Si, kasama ko lang po ay kapatid ko. Isang buwan ako doon.
Mm.
Na, na-stainless na nga ang kamay ko sa P G H.
Oo nga no. Bakit nagkaroon ng stainless yan?
Ay, hindi ko ang kalasingan ko naman.
Ayan, lasinggo ka pala naman, tatay. Ay.
Oo, may rin
Mhm.
sa inom ay, tsaka drugs. Na inamin ko yan doon sa doktor ng P G H.
Ah. Mm. Ay, ngayon tayo, nagda-drugs ka pa.
Ay, hindi na. Ay, sabi nga sa akin, nung napaka, napakagandang doktor doon, doktora, doktora yun ah.
Ay, pag... Hmm.
Sabi sa akin ay, hmm, Ramil Gendrano, wag, kung, kung gusto mong mabuhay pa ang matagal, huwag ka na magiinom, huwag ka na maninigarilyo, huwag ka na magdadragsa. Ay, oo po. Ay, matagal na pong panahon yun.
Oh, may matagal ng panahon.
Ay, oo, ako pinababalik pa ron.
Hmm.
At uh, sabi sa akin, titingnan ko yun, stainless.
Hmm.
Hindi ah. Oh, titingnan ko eh.
Ah, hala, hala.
Salitin nga po ito.
Hindi na,
Mm.
Kaya,
hindi na ako kontrol.
Hindi mo nakokontrol yung iyong ano, pag ganyan.
Bigla.
ay, nung una nga ako, nakakalabas ako, wala yan.
Hmm.
Wala yang ano. At gawa na, sabi nga ako eh, at madaling araw na, nag, mm, nakain ako na lugaw.
Ayan.
Ah, ano ay, itlog. Isa pa, di ang sarap.
Oo. Ay, ngayon, hindi na.
Hindi na ho.
Mm-hmm.
Yan.
Ayan, ikaw pala may shampoo. Dapat naligo ka.
Oh, may shampoo. Hindi ka lang ako magamit na yung shampoo.
Ayun o, shampoo mo.
At saka sabon.
Mm.
Hindi ang ano nangyari sa akin.
Ay, hala tayo. Para tayo ay ano, ay kanta muna uli.
Ha?
Kanta muna.
Ah, ano nga bang kakantahin? <laughs> Pare! Ano bang kakantahin ko?
Hmm, pare.
Ano, tirahin mo yung ano, yung yung kinakanta ni Mauricio.
Ah,
Mauricio daw, yung kinakanta ni Mauricio.
Ni Byron, paborito ni Byron.
<laughs> ah, wag po yan. Ah, kay ano na lang.
Ay mga dahon lamang.
Ah, dal ano nga bang kakantahin ko?
Ay mga dahon. Ng isang matandang
Marami akong alam na kanta. Kaya lang, hindi.
Nalilimutan mo lang.
nalilimutan mo.
Nalilimutan ko. Yung iba.
Bawal, ga, bawal ng gamot daw.
<laughs> Ah, ano ba ang simula nun?
Bawat yugto ng sandali.
Yan.
Yan.
Ah, okay. Ang kumanta ng nanay ah.
Hmm.
Bawat yugto ng sandali, halos di ko al- alam, naglalakbay ah, ang diwa sa ligayang nakamtan. Ah, hindi ko na po alam.
Gamot na bawal.
Gamot na bawal ay ayaw ko nang tigilan.
Hinahanap.
Hinahanap ha, inaasa. Hmm. Hmm, galing ano po?
Hmm. Ang galing. Kaya lang tayo, ako may napansin.
Ha?
Nakantay parang napuputol-putol. Parang ka, parang na ganun-ganun ko.
Ha? Sa puso nga po.
Ah, sa puso yun.
Gawa ng, ah, ah, ako po ay nakita sa P G L na ganun. Marami akong sakit.
Sakit. Ayun.
Ang ganun.
Ramil.
Hmm.
Hmm.
Andrano.
Wala po ba, uh, kagawad, wala po ba ito siyang mga gamit dito? Parang wala ko nakita mga damit niya.
Ah, Lumbo.
Wala po siyang gamit.
Wala, wala.
Meron po pala, nasa kanyang ano lang.
Nanay ko sa
Paano po siya nagbibihis?
Ito pala po ay si Ramil
Nakakapagbihis naman po.
Ayan po mga kalingap.
Lumbo Hendrano.
Si, ito po si Kagawad Arman.
yan.
Siya po yung nag-recommend sa atin kay tatay.
fifty-seven.
Ano pong pangalan, kuya?
Ramil Hindrano po.
Kuya Ramil.
fifty-six.
Ayan.
At saka po yung sila po ang tumutulong.
Malapit po ang aking
Mm, nandito po sa
Mm.
So, tatay, at uh,
katalapit na bahay, mga kalingap. Tapos na napansin ko po ay wala po talaga siyang kagamit-gamit.
kaya
nabubuhay ka lang pala, dinadala
Mm.
Tsaka damit.
mo kami kagawad dito ng pagkain.
Paano po siya makaligo?
Opo, ako nga pinahihiya na sa pinsan ko.
Ano hiya ka na? Ay, tatay,
Yun na.
Pero po marunong siya magluto sakasakali.
mo kain mo.
Wala po.
May higaan dito
Hindi po pwede siya magluto.
Hindi nga po siya makapagluto dahil pag inabot na yan ng
ay manipis.
Ah, baka tumumba siya, madisgrasya pa.
oo. Yung mga
Meron siyang panghingi.
Ngayon po, yun po ang nauntugan.
butas-butas na yan, tama na ng ulo yan ay.
Pag siya natutumba po.
Ah, ito po pala.
Ayan.
O, doon po siya tumatama sa mga butas na
Nakita nga
Doon sa may likod, malaki.
yan. Oo, sa likod po.
nahiya nga ako Sa aking pinsan.
Mm. Kaya kumbaga siya ay
Ba,
Mm.
binibigyan-bigyan na lang ng
madaling araw.
Lulutuin na lang.
Nauna ho hindi.
kalapit bahay.
Kahit mga biskwit wala siya dyan.
Hindi na ako nahihilot Yan!
Hmm?
Biskwit yung ready to eat na.
Mm, wala
Stroke
Ay di
nga rin.
na
hindi ka na tatay nagluluto, ano, hindi ka na makapagluto.
<chuckles> Kaya dapat sabi ko nga man lang matulungan man lamang sana itong taong
Ay, hindi na ho, hindi katulad
Ano po, akal, ano po, agaga,
ito kako.
na
alwan?
Mm.
talagang, oh,
Kaya ang gusto ko po sana ay matulungan naman po siya.
Hindi ka na nakakapagluto, hindi ka na nakaligo.
Kung yung pong merong kalubo, kalooban
Nakakaligo ka pa, hindi na.
ay, bihirang-bihira na ho
Ay,
na siya po ay matulungan
ngayon.
bihirang-bihira na.
sapagkat siya po ay wala na pong kakayahan sa kanyang sarili
Ayan, hindi na rin nakakalabas ng bahay.
Hindi na ho, hindi katulad nung una.
para makapagtrabaho.
Pag gutom na, ala,
Yun po.
Hmm, kahit po pagpaligo niya, hindi niya na po nagagawa.
Lakad lang dyan sa labas, no?
Ano po?
Hindi na po, bali po
Ayan.
baka kayo nahihilitan.
pinapaliguan po siya ng kanyang pinsan.
Ayan po mga kalingap, at ito po na kausap po natin,
Mm-mm. Ngayon po, parang buwan na po siya hindi naliligo.
Ay, matagal na po yang hindi naliligo.
nakwentuhan natin si Tatay Ramil
Sabi nga po niya ay talagang
Ayaw niya maligo.
uh,
mala, nilalamig daw po siya.
Nilalamig.
Lombo, ano?
Ay, kailangan po siya paliguan.
Hmm.
Lumbo.
Kaya,
Lombo Hendrano.
Yendrano.
Ayan, siya po ay fifty-six years old at nagsasuffer
Mm. Paliguan namin siya pagka bumalik po kami dito.
oh, sana naman, oo,
sa
Mm-mm.
saka sana ay matulungan talaga.
sakit na epilepsy
Oo.
Mm-mm.
at yung ikaw ay may na ano ka na na kilig na
Na kilig.
Mm-mm.
ikaw ay
Ka nag-uulan po.
Pag po nag-iinulan, hanggang baywang po namin
ay ano ginawa mo sa dingding? Ba't mga nabubutas?
Dito, yung lugar na ito mga kalingap po.
dito sa, opo, sa lugar na ito hanggang baywang.
Mababa po yung tubig.
Ah, pag ikaw ay inaabot ng epilepsy yan.
So, yung, higa, yung bahay niya, hindi na po yan inaabot.
Dahil sabi na Ranesis,
Inaabot po.
Hmm.
Mm,
uh, yan ay
Pag pumasok po yung
hanggang,
palipas na ang gamot mo.
tubig doon sa bahay, abot na rin po dito sa kanya.
Mm, palipas na ang gamot.
mm-mm.
Kaya siya inililipat po nung mga pinsan doon sa mataas-taas na lugar.
Kaya ang ginawa ko ay bumalik ako sa
Mm-mm. Ay, inaalis naman po siya dito.
Hmm.
obra sa puso na kaya hindi ko maikilos yung, yung ano ko.
Na, oo. Huwag sanang abutin naman yan.
Ayan.
Uh,
O, ay siya tayo, baka
Parang napo.
Ngayon po ate, nabas, nabanggit po niya na
kailangan mo nang magpahinga.
hindi naman.
Ay, ako ay mag-aano na sa'yo.
parang hindi na siya nakabili ng gamot.
Tay, bibigyan kita ng
Dahil iba na raw yung reseta.
Oo, iba na nga yung kanyang reseta nung
tay,
Oh, bakit naman po?
pina-check up siya ay parang binago na yung kanyang reseta.
ay, para ikaw ay may pangmerienda baga.
Mm-mm.
Ay, sige po, salamat po.
Tapos doon sa reseta naman yun, eh, parang hindi siya
Pasensyahan mo tayo, ano?
Hiyang.
At ito lang ang nakayanan
hiyang.
Ibalik ko po yung dati.
Ibinalik po sa dati yung kanyang
Oo.
Ayan po.
iniinom.
Mm-mm.
Naging okay naman siya ulit.
Ngayon okay na. May, yun na din ang binibili niyo.
Oo, yun na rin ang binibili nung
Nagbigay po.
Oh, ayan.
asawa ng kapatid ko.
Tay, ito po ay bigay din sa akin, di para maghina ano?
Ngayon po, mayroon siyang gamot. Pang isang taon na niya, ay pang isang buwan na niya, gano'n.
Hindi ko lang po alam
Ano?
Ay, ako po eh, malalathala niyan.
kung meron pa siyang iniinom. At ang nabili po ay yung asawa nung
Sa, saan po?
Mm-mm.
si Kagawad Igay po.
Sa YouTube.
Pwede po natin mahinga yung gamot niya, yung, pang yung pangalan ng gamot.
Eh, po ang gagawin mo.
Ah,
Wala naman.
pa rin.
Naabot na ng kwan. Sige,
Kalingap Lydia, tulong ka sa
Yun.
nakarecover na.
kabila.
Ay,
Ayos na, ayos.
Ay, kaya pala oh.
Oo.
Kaya pala nasis...
Bakit wala siyang...
Wala yan. Yan ay eh, ini.
Nasaan ang gamot mo? Balparin.
Ha? Bal pa rin.
Kala ko balparin ang bini- binibili sa'yo ni Igay. Wala na ba?
Wala na nga, ubos na.
Kailan pa po huling uminom kayo ng gamot?
Kailan ka uminom?
Ha?
Kailan ka huling uminom?
Ay, matagal na.
Nagpa...
Eh, hindi na, ano na ba ang resita sa iyo?
Kaya po kayo sinusumpong.
Oo, nagpapabili ka tayo ng ano, bal, ano tayo, balparin?
Hinga natin.
Balparin ang iniinom.
Kailangan po yun may reseta.
Bal pa rin.
Mm.
Balparin po yung dati niyang iniinom.
Kailangan po yun. Kahit po yung balat.
Ayan po, ayan po, ma'am, ay
Ay, yung
Ay, mga
nabibili.
galing, galing sa...
vitamins pala to ay.
Kahit po ba sana yung balat niya. Asan po yung balat niya?
Nasaan na? May naitabi kang balat. Ng
Yung pa rin.
Ah, wala.
balparin mo.
Nakaigay.
Nabibili po sa ano yun ng walang reseta. Hindi po yun.
Oy, kailangan po yung may reseta
Oo.
Mm.
yun.
Ay, pa, pag wala akong reseta,
Yun po kasi ay hindi binibigyan
Hmm.
well, wala
ng
Hindi po bibigay.
twenty percent discount.
Hindi po, kahit po hindi pa rin po mabibigay yun ng gamot. Hindi pa bibigyan kami ng gamot sa butika ng walang reseta.
Mm. Oo, hindi ako, mahal nga ho.
hindi binibigyan.
Okay lang po kung ano, yung importante po ay makabili ka ng gamot.
Ay, napa, napakamahal.
Opo, mahal po talaga ang gamot na ano.
Oo, dahil mahal
Kahit
Basta pa
pa rin po ay.
man lang po sana yung balat niya o yung reseta niyo po dati.
Bal pa rin nga po.
Bal pa rin. Mm.
Balparin.
Mm, bal pa rin.
Ayan po.
Mm.
Ay, yeah, yeah. Yan po ang sabi ng P G H. Mm.
Mm.
Okay, tapusin mo na.
Sa, at saka una, generic.
Tapusin mo na.